Ilalim ng ano, sa ilalim ng barko. Ganito pala siya, no? Lalim. Pinturado rin pala yung ilalim niya mga kaalat. Kala ko hindi na pipinturahan. Pero malamang ito hindi na to napinturahan. Kasi siyempre nakatago yan. Grabe ang position ni Yorski. Oh, oh, oh.
Hello mga kaalat, nagbabalik ang inyong kaalat for today's video. Tara, samahan nyo ko panoorin at tapusin ang video na to. Ang ganap ngayong araw pala mga kaalat ay magpipicture kaming mga tropa dito sa puging-pugi na Nordic Skier. Bago yan, balikan muna natin ang mga nangyari. Let's go!
Ayan na po, excited na po kami. Magpapicture po kami sa maganda naming barko. So ayan o, ayan na yung mga tropa. Ayan na, ayan. Ayan si Nonoy oh. Nonoy from Cam Norte. Yan si Tulit. Yan si Third, Sir Dari. Yan, yan. Si Miguel. Yan si Sir Bernie. Tapos si si L J. Si Nyorski. Let's go! Tahimik po si L J. Ayan po si Papa Mike. Oh. Si Jaw Jaw from Sorsogon. Ang layo ng iniisip. Ayan si Sir Sek. Geng, geng, geng. Yan si Sek. Tara. Let's go, nurse. Ayan mga kaalat, maglalakad na kami papuntang baba. Kasi mamaya alis na itong barko namin. Ang barko namin mga kaalat, yung, yung ano niya, kostado, bagong pintura, kaya magpapicture kami. Ayan. Ayan. Tayo, busy sa cellphone si Yorski. Ayan. Jay! Jay! Shoutout mo. Shoutout ka na. Shoutout mo.
Wala. Wala pa.
Shoutout daw yung taga Cam Norte. <laughs> Ikaw, ano, Tulit, sino shoutout mo? Yung girlfriend mo?
Shout out sa uh, Nasa.
Gago. Shout out daw sa girlfriend niya sa Batangas. So ayan. Kita na po, oh, bagong-bagong pintura po yan, oh, oh, bagong-bago yan, oh. So mamaya lalagyan na ng tubig yan mga kalat. Oh. So pa-picture kami doon. Saka sa propeller. Ayan na, bilis na, bumaba na sila. So bago tayo makapunta doon, madami pang bababaan namin. Ayan, oh. Ayun, doon na agad sila, oh. Bilis nila. Oh, kinis na. So first time natin na makapapicture naman na ano, pinturado na. Kahapon eh, hindi pa pinturado eh. Hindi pa finish kahapon. Ngayon, finish na. So tatalon tayo dito.
Bang!
Ay, yede pungga. <laughs> Ang hirap. So yan na sila, bababa na sila doon. Oh. Oh, meron palang babaan dyan eh. Meron palang babaan dyan yun eh.
Anak ng to, may babaan pala dyan.
Oo, oh, nag-iikot pa tayo kahapon. Oh, ayan oh. Si Paring Tolits. So dito kami bababa. Ano na yan, yours? Yan. Oh. Galing. Tapos lalagyan to ng tubig. Kaya yung ilaw nito talagang nabababa din sa tubig. Mga ilaw niya. So, ligtas yan kasi nabababa din yan sa tubig. Kasi mamaya lalagyan na yung tubig yung barko namin. Oh, mataas din itong ano ah. Hagdanan. Oh, kumakanta pa si Tolits ah. Yes sir, we are here. And so, tingnan natin agad itong ilalim. Anong nangyari dito sa ilalim nito. Oh, ayan sila. Uy, grabe, pinturado rin pala itong baba. So, yan oh.
Ilalim ng ano, sa ilalim ng barko. Ganito pala siya, oh, lalim. Pinturado rin pala yung ilalim niya mga kaalat. Kala ko hindi na pipinturahan. Pero malamang ito hindi na ito napinturahan. Kasi syempre nakatago yan. Dadaan. Para iba naman. Hoy! Who's that boy? Oh, who's that?
Binibidyo mo ako, bibidyo din kita.
Ano yan? Yung parang mag-aaway? Sige, subukan mo. Kabidyo ka. Oh, oh. Eh, grabe pala to. Oh. Picturean mo ko.
Ay puta, video, sorry.
Ano ba na? Ah, six thirty, we're, we're...
Morning, morning. I'm okay. Morning. Yeah, morning. Morning line, morning line. Morning line. Yeah, yeah. Give, give the show, give your uh, six line. Okay. six thirty?
Ang bilisan na natin.
Saan na natin? Kailangan sila.
Punta na agad tayo doon sa punta na tayo doon sa propeller. So six thirty.
Ano pala yun?
So six thirty daw mga kaalat. Mag ano na. Lalagyan na ng tubig to. So yun o. Para silang ano doon no. Oh. Oh, sara-sarili silang ano dyan. Sara-sarili silang picture. Oh. May tumatalon. May nakaupo. May naka-smile. May nakasimangot. Kung ano-ano yung position nila dyan. You know, yun yung bagong-bago na yung ano, angkla. So ayan na mga kalat. This is it na, makakapag-picture na kami sa aming barko si Nordic Spear. Diba kita? Oy, grabe oh, from Cam Norte, paring L J. So yan na yung barko namin mga kalat yan. Oh, sus. Napakaganda, napakapugi. Pugi-pugi. Oh, grabe. Napakapugi.
Yan o. Oo, kita-kita yung pangalan niya. Nordic Ski. Yan. Grabe ang position ni Yorski. Oh, oh, oh.
Hold mo lang ganun, pindot-pindutin mo lang. Kaya, okay, no, ah. One, two, three ka.
One, two, three, go. Point five ka. Ayan si Nonoy, oh. Parang pinako sa krus yung star ni Nonoy ngayon, ah. Oh, galing talaga ni Nonoy. Tapos si paring L J. Oh. Oh, yan naman si Sek.